The next to interpellate is uh, Congressman Johnny Pimentel. You're recognized.
Thank you, Mister Chair. I now would like to direct my question to Mister Leopoldo Tan Junior Magandang umaga po, Mister Tan.
Nag- Magandang umaga din po.
Ah, pwede po malaman ano ang palayaw ninyo? Ano ba ang tawag ng mga kaibigan ninyo sa inyo?
Tata po.
Okay, Tata, meron akong mga katanungan sa sinumiting mong affidavit. Meron po kayong sinumiting affidavit dito sa Quad Committee at kanina po ay binasa po ninyo. Ah, pwede po isa-isahin natin ang mga laman ng affidavit para maklaro po natin dito sa komitiba ano talaga ang nangyari. Sinabi po ninyo sa affidavit ninyo na nung buwan ng July two thousand sixteen ay pumunta at uh, nakipag-usap sa iyo si S P O four Arthur Narsolis. Hindi po ba?
Opo, Your Honor.
Nung nag-usap kayo ni Arthur Narsolis, ano po ba ang uh, pakay niya? Ano ang sinabi niya sa iyo?
Ah, na may patatrabaho po siya.
Ang ibig bang sabihin ng uh, mayroon siyang ipapatrabaho, eh, ibig sabihin nun, meron po siyang ipapapatay.
Opo.
Paano mo nakilala itong si Arthur Narsolis?
Kaklase ko po siya noong high school.
Binanggit ba niya uh, ang mga pangalan na ipapatay sa inyo?
Nakasulat po sa kapirasong papel po.
Ilan pong pangalan ang nakasulat doon sa kapirasong papel?
Dalawa lang po ang nabasa ko doon.
Pumunta tayo dyan mamayang konti. Kaya may binanggit po kayo na mayroong listahan ng tatlumpung dalawang Chinese nationals. Pero unahin po natin itong uh, pinapatrabaho sa inyo ni Narsolis. Nung tin- sinabi sa iyo ni Narsolis na may papatrabaho, sinabi ba niya sa iyo sino ang nag-utos na may papatrabaho sa inyo?
Ang sinabi lang po niya sa akin na may basbas sa taas yan. Sa taas.
Sa pagkakaintindi mo po, Tata, anong ibig sabihin na may basbas sa taas? Sino kaya ang nasa isip mo noon, nung panahon na yon, nung sinabi ni Narsolis na itong papagawa ko sa inyo ay may basbas sa taas?
Administrasyon po.
Ibig mo sabihin yung previous administration, yung mga pinuno noong ah, two thousand sixteen to twenty twenty-two.
Opo.
Binanggit mo rin po, Tata, na baka sinabi ni Narsolis, baka matulungan kayo na makalaya. Kakausapin po namin ang presidente. Sa pagkakaintindi mo, Tata, sino yung presidente na binabanggit ni ah, S P O four Narsolis?
Si Presidente Rodrigo Roa Duterte po, yung mga panahon na yun.
Pakiulit po, pakiulit po, sino yung binab- sa uh, pagkakaalam nyo, pagkakaintindi ninyo, sino yung tinutukoy ni S P O four ah, Arturo Narsolis na kakausapin namin yung presidente? Sino po yung nasa isip nyo ng presidente?
Presidente Rodrigo Roa Duterte po.
So sa salaysay mo din, pinangakuan kayo na sinabi ni Narsolis na pag tinabaho nyo, bibigyan kayo ng isang manok. Anong ibig sabihin ng isang manok?
Isang milyon po ang pagkakaalam ko.
Isang milyon kada ulo base sa salaysay mo.
Opo.
Pero natanggap nyo is only two million pesos. Mister Chair, let it be put in record that this representation is requesting the presence of S P O four Arturo Narsolis. Kasi ito po ayon sa kasalaysay ni ah, Tata, ito ang nag-utos sa kanila na ipapatay yung tatlong Chinese national. Mister Chair, can I have that assurance that we will invite uh, S P O four uh, Arturo Narsolis to shed light on this matter?
I- Is that a motion, uh, Congressman Pimentel?
I move that uh, this, uh, to invite S P O four Arturo Narsolis to shed light on uh, this matter, considering that he is the main actor. He was the one, siya po ang nag-utos kay Tan na patayin yung Chinese national. Eh, siya po ang lumalabas na isa sa mastermind ng pangyayaring ito. So I move, Mister Chair.
There is a motion duly seconded to invite S P O four Arturo Narsolis in the next uh, scheduled committee hearing of the Quadcom.
Second, Mister Chair.
Hearing no objection, duly seconded, and hearing no objection, the motion is carried.
Second, Mister Chair.
Sinabi po rin po ninyo, Tata, na sa salaysay ninyo na si S P O four um, Arturo Narsolis ay miyembro ng, ah, sa panahon na yon ng C I D G Region eleven. Base sa inyong salaysay, kayo kampante at ah, may kumpiyansa kayo, kaya inyo ginawa dahil ah, naniniwala kayo na makapangyarihan yung amo ni S P O four Arturo Narsolis po, hindi po ba?
Opo, Your Honor.
Okay, base po sa salaysay ninyo, at that time, sa panahon na yon, ang boss po ay si Colonel Edilberto Leonardo ng ah, C I D G eleven, hindi po ba?
Opo, Your Honor.
Again, Mister Chair, since this person has appeared in the affidavit, I move the, to invite Colonel Edilberto Leonardo, the former head of C I D G eleven, because uh, this representation believes that he has uh, direct knowledge of this incident. So move, Mister Chair.
There is a motion to invite Colonel Leonardo in the next scheduled hearing of the Quadcom. Duly seconded. Hearing no objection, the motion is carried.
Binanggit mo rin, Tata, sa salaysay mo na may isang pagkakataon na itong si Lieutenant Colonel Royina Garma ay kasama ni Arturo Narsolis nung kinausap po kayo. Hindi po ba?
Hindi po sa bali, may dalaw po si Fortaleza, sa kanya po dumalaw yun. Pero nakita kong sabay silang rumating.
So, ibig mo sabihin, Mister Chair, hindi magkasama si Arturo Narsolis at saka si Lieutenant Colonel Garma.
Hindi ko po nakita po, pero pagdating, sabay sila.
Sabay sila dumating ni Art Narsolis o ni Lieutenant Garma.
Opo.
Again, Mister Chair, considering that, uh, this uh, person appeared with Arturo Narsolis, who is one of the main actors of this crime, so I move that we invite, uh, Lieutenant Colonel Royina Garma. Royina Garma was a former, uh, police chief of Cebu City, and she was also the former P C S O head. So meaning she is really part of the former or the previous administration, and I believe that she has direct knowledge of this case. So therefore, I move to invite her. So move, Mister Chair.
There is a motion to invite Miss
Lieutenant Colonel Royina Garma.
Lieutenant Colonel Royina Garma in the next scheduled uh, committee hearing of the Quadcom. Duly, duly seconded.
Second, Mister Chair.
Hearing no objection, the motion is carried.
Base din po, Tata, sa iyong salaysay, yung warden nung panahon na yon, si Superintendent Gerardo, ah, Padilla, Sa dalawang pagkakataon kayo nagkausap. Sabi mo sa salaysay mo na pinalabas kayo ni Superintendent Gerardo Padilla sa bilangguan para makausap si Art Narsolis. Hindi po ba?
Opo, Your Honor.
Tapos, base sa salaysay mo, um, Tata, pagkatapos nangyari ng pagpatay, dumating si Superintendent Gerardo Padilla at tinanong kayo, saan na yung mga ginamit ninyong pagpatay? At sinabi po niya sa'yo na itapon ninyo sa labas, hindi po ba?
Opo, Your Honor.
Then, Mister Chair, since I believe that this is a great conspiracy, it's a grand conspiracy uh, coming from top to the bottom officials, I believe that the Superintendent Gerardo uh, Padilla is heavily involved. Siya po ang nagpalabas kay Tata at kay Andy para makausap si Art Narsolis. Siya din po ang pumunta dun sa dalawa pagkatapos ng napatay. So, Mister Chair, to shed light on this matter, I move that we invite Superintendent Gerardo Padilla, the former warden of Dapecol. So move, Mister Chair.
Second, Mister Chair.
There is a motion to invite uh, Superintendent Padilla in the next sch- scheduled committee hearing of the Quadcom. Duly seconded. And hearing no objection, the motion is carried.
Tata, may binanggit ka rin sa salaysay mo. Sinabi ni Art, pinakita sa'yo yung listahan na ipapatrabaho din sa iba-ibang kolonya. Ibig sabihin po, para sa madlang publiko, meron pong mga nakadetain na mga Chinese national na nakulong dahil sa droga at pinakita po kay Tata yung listahan. Doon sa tatlumpung dalawang listahan ng Chinese nationals na nakukulong sa iba't ibang bilangguan, tatlo po ang nakulong sa Dapecol, yun po ang tinrabaho nila um, Leopoldo Tan, ni Tata. Pero meron po pong twenty-nine na nakita po natin according to newspaper reports, T V reports na nangamatay din po sa ibang bilangguan. So this just shows, Mister Chair, that there was really a pattern, systematic killing of Chinese drug lords in different detention centers, which I believe was part of the drug war of the previous administration. Now, to prove my point, Mister Chair, I therefore move that we request the list from Bucor of those Chinese nationals charged for drug trafficking or whatever uh, charges of drugs na namatay during the time of July sixteen, two thousand, uh, July two thousand sixteen up to the year two thousand seventeen para makita po natin ang pattern and systematic killings of uh, Chinese drug lords. Well, supposedly, that was uh, directed by the previous administration. So move, Mister Chair.
Second, Mister Chair.
There is a motion to uh, request for data and document coming from the Bureau of Corrections.
To, more, more, to be more specific, Mister Chair, yung mga namatay na mga Chinese nationals that were charged for drug trafficking or drug smuggling from the time of July two thousand sixteen, pag-upo po ng bagong administrasyon hanggang doon sa two thousand seventeen, para makita po natin ang uh, ikangang pattern or systematic killing of the drug uh, uh, Chinese lord to prove indeed that during the previous administration, there were extrajudicial killings, Mister Chair.
Okay, there is a motion as stated by uh, the movant, Congressman Johnny Pimentel, duly seconded, and hearing no objection, the motion is carried. COMSEC, you are directed to coordinate with the Bureau of Corrections with respect to the data uh, requested by Congressman Johnny Pimentel.
Mi- uh, Tata, uh, konti na lang po ito. Tata, binanggit mo rin sa iyong uh, salaysay isang uh, Major Fortaleza na sinabi mong dinalaw ni Lieutenant Colonel Riona. Totoo po ba yon?
Opo, Your Honor.
So itong si Major Fortaleza at saka itong si Colonel uh, Riona, magkaibigan po ito.
Magkaklase po sa P N P A po.
Tapos nakita mo itong dalawa nag-uusap doon sa bilangguan sa Dapecol, hindi po ba?
Opo.
Then, itong si Major Fortaleza ang inassign sa inyo na mag-alaga mentras nandun kayo sa Celda six, hindi po ba?
Opo, Your Honor.
So, Mister Chair, I believe that Major Fortaleza, Jimmy Fortaleza, is also involved in this case kasi klarong-klaro po, nag-usap sila ng ah, ah, Lieutenant Colonel ah, Garma, tapos siya ang inatasan po na mag-alaga sa kanila mentras nandun sila sa Celda six. Now, if it, uh, it, it could be allowed by uh, the Bucor, uh, this uh, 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 representation would also like to invite uh, Major Jimmy Fortaleza to shed on this matter, Mister Chair.
Uh, Congressman uh, Pimentel, may the chair would like to ask, is Major uh, Fortaleza a P D L?
Yes, P D L din po siya. Pero maaring makapagbigay po ng linaw dito dahil uh, siya po ang kinausap ni... Nakikita na po natin yung buong uh, litrato tong pangyayari po, no? Nilapitan sila ni Art Narsolis. Si Art Narsolis was a member of the C I D G Region eleven. Si Lieutenant Colonel Riena Garma was also a member of Region C I D G Region eleven. Yung boss po nila, si Lieutenant Colonel uh, Leonardo, who is yung direct boss ng C I D G. So it just shows, Mister Chair, kung gagawan po natin to ng uh, organizational chart, base sa sinabi niya na nanggagaling po according to Superintendent Jerry Padilla at saka kay Art Narsolis, galing po sa former president ang order, binaba po kay C I D G uh, boss uh, um, uh, itong Leonardo, then ang trumabaho po para makausap sila si Art Narsolis at saka si Lieutenant Garma dahil they are lovers. So yun po ang uh, istorya na nakikita natin at saka hindi lang po yung sa Dapecol ang nangyari ng pagpatay ng mga Chinese nationals. It was all over the country. Mahirap po gawin yun. Patayin mo yung mga Chinese nationals na nakalagay sa iba-ibang bilangguan kung wala pong direct approval from the administration, Mister Chair. So I believe that there was a great conspiracy emanating from the leader itself all the way down to the small officials, Mister Chair. That is my point, and that is what we will try to prove in this committee, Mister Chair. I rest my case, Mister Chair.
Thank you, uh, Congressman Pimentel.